Good morning! For today's video ay magluluto tayo ng pansit. So meron kasi kaming bisitang parating. Kailangan merong snack. So pansit ang naisip kong snack. So napakadali lang din talaga ng magluto ng pansit bihon. Alam na alam ng lahat. So ang isasahog ko ngayon sa pansit ay chicken. Ilagay na natin yung chicken. Di naman karamihan, mga one-fourth lang yan. Hiniwa-hiwa ko lang ng maliliit para dumami. Yan, bigyan muna natin ng chance na maluto itong ating chicken. Tinimplahan ko na yan ng toyo saka paminta. Tubigan lang natin siya ng konti para naman maluto siya lalo. Yan, at hayaan na natin siya munang lumambot. Yan, at dahil sa malambot na at konti na lang yung sauce, nilagay ko na yung carrots. Actually, itong carrots, isang piraso lang to na medyo malaki. Kasi isang balot lang din naman ng pansit yung lulutuin natin. Konting luto lang sa carrots, mabilis lang naman yan. Ilagay ko na rin yung repolyo. Ito namang repolyo, kalahati lang to ng isang buong repolyo. Hiniwa ko lang ng papaganyan. Maliliit yung ginawa kong hiwa para magmukhang marami siya pag na-distribute na sa pansit. Sobrang bilis lang din talaga maluto ng repolyo. Mga two minutes lang ay tatanggalin ko muna yan dyan para naman maluto natin yung pansit. Kasi pag hindi na, natin yan tinanggal dyan, masusobrahan yan sa luto. So yung karne, lutong-luto na yan. So ito na lang, konting luto sa repolyo.
After ilang minutes ay luto na yung repolyo natin. Kukuha tayo ng pangsahog natin, pang toppings natin mamaya. Magsiseparate tayo. Siguro mga half nitong ating gulay ay kukunin natin yan para ilalagay natin sa toppings mamaya. Pero hindi naman natin uubusin. Kasi pang toppings lang naman yung ititira natin. Ayan, at dito na rin natin itutuloy ang pagluto sa pansit. Kumukulo agad kasi pinakulong tubig na talaga yung nilagay ko dyan. Kaya kumukulo na siya kaagad. Kaya naman lagay na kaagad natin yung pansit. So isang balot lang to na pansit. Hindi ako nagbababad sa pansit kapag ka nagluluto ako kasi kapag ka binabad mo, mas madali siyang mapanis. Although di talaga ito mapapanis kasi maraming kakain. Kunti lang tong dadalhin ko pero maraming kakain nito. Ayan, at luto na ang ating pansit. Ibalik natin yung ibang gulay para maihalo. Yan, napakadali, di ba? Napakadali lang magluto ng pansit. Kaysa bibili ka pa, napakadali lang ding lutuin. Hindi maaabala yung oras mo. At nakakasiguro ka pa sa luto mo. At pwede, pwede mo pang madiktahan yung sarili mong luto kung gusto mong mas matabang, kung gusto mong mas, la, mas maalat. So, ito na po. Luto na yung ating pansit. Ayan, ito na siya. Ang ating finished product. Thank you so much!